Good afternoon mga kababayan. So nabalitaan nga natin yung nangyari sa um, kay Sunshine, no? Yung nag-roll ng Sunshine doon sa F four. So kilala natin yun, no? Kahit ako noon pinapanood ko yan. So ang naging cause ng death niya is yung pagkakaroon nga ng pneumonia, no? Well, ang pneumonia kasi nakukuha yan most likely sa mga bacteria, sa fungal, tsaka sa viral, no? So it's either na nalalanghap na atin ito or, or sa mga community, sa mga nakakasalamuha natin na, na, na mayroong mga pneumonia at natatransfer yon sa pamamagitan ng pagbahing or iba pang bagay na basta magkakatransmit ito sa pamamagitan ng ating paglanghap. Well, sa totoo lang, kaya naman talaga itong labanan basta matibay lang ang inyong immune system. Madalas, madalas tong inaatake yung mga two years old na bata. Marami din talagang pinipitas na buhay ito ng mga bata. And then sa mga senior, fifty-five pataas, yan, mga madalas tamaan niya ng mga pneumonia. So isa rin talaga makatutulong, malaking maitutulong ang acid guard natin sa mga inflammation kasi ang pneumonia, inaatake niya yung baga natin, nagkakaroon ng malaking, ma-, matinding infection sa ating baga. So nagkakaroon ng inflammation, pamamaga, doon na yung nagbabara yung daluyan ng hininga natin at ayun na yung nagiging cause ng, um, alam na natin. And then, so yun, kailangan din natin ng lunas para sa mga namamaga, sa mga infection, magandang pantanggal na infection. At syempre, kailangan yun, yung lunas nga din para mailabas din yung mga, um, bakterya sa katawan natin. So yun lang mga kababayan, stay healthy. Ako si Chance at ako magsasakang gala.